One hundred. Hundred. Tita Michelle. Yeah.
Coco Mama.
Coco Mama. Tapos colleges. Papa.
Huwag mong butasin.
Mama.
Anong juice?
Ah.
fifty-eight, thirty-nine, ten. Wait lang, ilalagay ko yung presyo.
Hmm, ito. Alin ba sa'yo? Ito. Yung pambalong.
Hawakan mo ng husay, Cairo. Sobrang alikabok na. Yan na. So, hello mga kasari! Welcome ulit sa ating channel kung saan tunay na kwentong tindahan ang usapan. So, real talk lang tayo dito. Ako nga pala si Liezel. At sa video na ito mga kasari, pag-uusapan naman natin yung digital scale versus ordinary scale. So, alin ba talaga ang mas magandang gamitin sa sari-sari store or kahit sa mga maliliit na negosyo? So, dati, ordinary scale lang talaga yung gamit ko. Yung tipong may pointer. So, ito, <laughs> yan, kung mapapansin nyo, may alikabok na kasi sobrang tagal na itong nakatago mga kasari. Kaya pagpasensyahan nyo. So, ito, ikaw yung magko-compute dito pag ito yung ginagamit mo. Pero ngayon, iba na. Marami na rin lumilipat sa digital scale dahil sa convenience at accuracy. Pero sulit nga ba talaga? So tara, pag-usapan natin, isi-share ko sa inyo yung tungkol dito. So aminin natin mga kasari, di ba? Hindi lahat sa atin ay magaling sa math. So aminado ako dyan. Sobrang hina ako sa math, pero magaling ako sa computation, pero yung sa utak lang hindi talaga. So aminado ko lalo na sa pagdating sa mga kwentahan, sa timbang, mahinang-mahina talaga ako dyan. Alam ko kung nasaan yung kalahating kilo, yung one-fourth, or yung isang kilo, alam ko yan. <laughs> Kasi yan yung basic sa ordinaryong scale. Pero pag sinabi mong one hundred grams or one hundred fifty grams, nako, hindi ko na alam kung saan banda nakaturo dito sa timbangan. At ang mas mahirap para sa akin kapag alanganin na yung timbang, halimbawa lumampas na sa kalahating kilo or kulang sa isang kilo, doon ako nahihirapan sa computation. Kasi di ba pag magko-compute ka pa ng presyo base sa timbang, tapos may customer kang nagmamadali pa minsan, kaya minsan guess-guess na lang tayo, hula-hula na lang kasi minsan natataranta, di ba? Kaya para sa akin na ayaw na mag-isip at mag-compute <laughs> habang may pila yung mga customer, mas gusto ko or mas pinipili ko talaga tong digital scale. Kasi ito, auto-compute na to mga kasari. Siya na yung magko-compute ng saktong presyo. Less stress ka na, less hassle na. So dito actually mga kasari, may vlog na ako tungkol dito sa digital scale na timbangan.
At saka dito, yung comparison. So, apat na taon na yung nakakalipas nung ginawa ko yung vlog na yon. Pero alam niyo mga kasari, nung ginawa ko yung vlog na yon, matagal na rin sa akin itong digital scale. So, ngayon, masasabi ko, siguro mga six years na nakalimutan ko kasi lagyan ng petsa kung kailan ko to nabili. So, nung una mga kasari, akala ko mas madaling masira yung digital scale dahil may mga pa-battery pa yan, may mga pa-display pa dyan, may mga L E D, tapos electronic siya. Pero napagtanto ko, mali pala. Sa totoo lang, mas matibay talaga to kaysa dito sa ordinaryong scale na ginagamit ko dati. Kasi nung bata ako, ito yung nakikita ko, hindi ko to nakikita, so hindi ako familiar, kaya ito lagi yung binibili ko. Ordinary scale ko ngayon, pangatlo ko na yan, simula na nagsari-sari store ako, siguro mga twenty-three years na on and off ng pagsasari-sari store. Yung una nasira yung dahil sa kalumaan, yung pangalawa, nagloko na yung pointer, ito. At yung huli, ito nga second hand, galing sa kapitbahay naming nagsara ng tindahan. So, inalok niya sa akin itong timbangan. So, minsan bawal pa raw hawakan ng ganyan, bitbitin. So, maraming bawal dito, mara bawal patungan dito ng kung ano-ano habang hindi mo ginagamit. So, sensitive ito kung tatawagin. Ang naging pinaka-problema ko dito, hindi siya accurate sa timbang. Minsan tama sa una. Kunwari magtitimbang ka ng two hundred fifty grams na asukal. So titimbangin mo sakto sa one fourth. Tapos tatanggalin mo, ibabalik mo ulit, iba na yung timbang. Hindi na siya katulad nung una mong timbang. So hindi siya accurate, paiba-iba talaga. Kaya ano, parang nawalan ako ng tiwala dito. Kaya nung nalaman ko yung tungkol dito sa digital scale na nakikita ko lang dati sa mga gulayan, sa karnehan, ay ito na yung pinili ko. Kasi itong digital scale ko, hanggang ngayon accurate pa rin ito. Auto-compute pa at rechargeable. So ito yung charger niya mga kasari. So itong charger na to, marami siyang katulad. So kahit mawala ito ay meron kang mahihiraman. Sa mga ano, Bluetooth speaker na nabibili sa Lazada, Shopee, parehas saka yung sa parang sa C C T V camera, parehas din yata. Not sure ha, pero feeling ko parehas kasi parehas sila ng ganito saka ganito. Ang maganda pa dito, hindi siya kumakain ng malaking space. So kung mapapansin nyo, kasyang-kasya siya kahit saan. Uh, kaya kahit maliit lang yung lamesa mo, pwede mo siyang ilagay. Hindi katulad nito, eh, meron pa itong parang plato na wala na nga dahil di ko na makita ko na saan. Pinaglagyan ko yata ng patungan ng katol or kandila kasi mas safe yun. Kasi lata yun. So nawawala, medyo marami-rami na akong tatlo na yung ganun kong planggana. So yung iba pinakainan ko na ng aso kasi nga hindi ko na nagagamit. So nakakalimutan ko lang siya ibenta sa magbabakal, pero hindi ko sure kung okay pa siya. Uh, ang problema ko nga dito ay nag-iiba na siya ng timbang, hindi na siya accurate. So dito kunwari, halimbawa may customer na gustong bumili ng twenty pesos lang na kamatis, kung may tinda kanyang kamatis, eh ang presyo per kilo ng kamatis ay eighty pesos. So sa ordinary yung scale, ang gagawin mo, huhulaan mo kung saan banda yung timbang nakatumbas ng twenty pesos. Kasi one fourth kilo ay twenty pesos. Pero paano kung gusto lang ng customer mo ay fifteen pesos lang or thirty pesos? Diyan na nakakalito, di ba? So, magko-compute pa tayo sa fraction, sa utak natin, habang may ibang customer pa sa pila. Pero dito sa digital scale, mga kasari, meron niyang on and off. Ayan. Ilalagay mo lang yung presyo per kilo dito. Meron ditong lagayan ng per kilo. Tapos, ilalagay mo yung kamatis, lalabas agad kung magkano yung presyo. Wala nang tanong-tanong, wala nang computation. Kaya para sa akin, napakalaking tulong nito, lalo na kung busy ka or kung hindi ganun ka bihasa sa math, katulad ko na walang tiyaga mag-compute-compute. Pero sa totoo, parang kaya ko namang computein ka, so wala lang akong tiyaga. So ito mga kasari, kung plano mo rin bumili nito, ito yung mga tips para tumagal yung digital scale mo. So i-charge ng tama. Huwag hayaang mag-overcharge or ma-drain lagi ito kasi na-try ko itong ma-drain ay matagal siya nag-charge pero okay pa rin siya sa loob ng anim na taon. So ang isang tip ko pa, iwasan yung mga mamantika at saka yung asin kasi ayan, nagkalawang dahil sa asin. So hindi ko na siya matanggal. Linisin nyo lang gamit yung tuyong basahan. So wag babasain. Ipatong nyo lang dun sa mga flat na lugar. Katulad niyan, dito siya sa patungan ko para laging accurate yung timbang. I-check nyo paminsan-minsan. Ako kasi ginagamit ko yung mga items na galing sa kunyari Nestle na nakalagay ay one point two kilograms na gatas. Doon ko chine-check kasi accurate yung mga produktong yun, diba? Kunyari three hundred grams na Bear Brand. Chine-check ko kung accurate dito. Doon ko nalalaman kung accurate yung timbangan ko. Kasi wala tayo nung ano eh, yung pang-testing. So, ganun na lang yung gawin nyo. So, gumawa tayo ng comparison dito sa dalawang ito. So, doon sa accuracy, dito sa ordinaryong scale, yung timbangan, madalas nagbabago to. So, hindi accurate. Samantalang itong ating digital ay consistent at yan ay tama sa timbang lagi. So, sa computation naman, dito manual yung pagko-compute mo. Minsan nakakalito pa. Tapos dito naman sa digital scale ay auto-compute. Sa durability, ito madali yung kalawangin or nawawala sa alignment. So ito yung problema ko. Baka mag-comment kayo dyan, hindi mo ipa-calibrate itong timbangan na to. Dito kasi sa amin wala akong makita nagka-calibrate ng timbangan. Naghanap na talaga ako kasi syempre nakatatlo na ako. Sayang din yung paulit-ulit na bili. Pero wala akong nakikitang nagka-calibrate ng timbangan dito. So ang option mo na lang dahil hindi ka marunong ay bumili ng bago. So dito, ito ay matibay, rechargeable. So six years talaga matibay. Medyo na-underestimate ko lang siya. Kala ko ay madali siyang masira pero okay na okay siya. So sa space, ito mabigat saka malaki. Lalo na ito, ito nakakasagabal to lagi. Tapos ito naman madadala mo kahit saan. At madali lang siya ipatong kung saan saan. Sa convenience naman, ito nakakapagod magkwenta dito sa ating ordinaryong timbangan. Dito naman ang pinakamadaling gamitin. So ito yung personal realization ko. Alam mo dati akala ko pag digital mas high maintenance, pero ngayon masasabi ko sobrang sulit siya sa negosyo. So nakakatulong siya hindi lang sa mabilis na pag-compute or pagtimbang natin or pagbigay natin ng paninda sa mga suki natin, kundi pati na rin yung tiwala ng customer. Kasi kapag nakikita niyang automatic na lumalabas yung presyo sa digital scale, Kasi ito makikita mo, baliktaran yan guys. Kung ano yung makikita mo dito sa harapan, makikita din ng customer dyan sa likod. <laughs> Ah, sa harapan. Kung ano makikita mo dito sa likod, yun din makikita ng customer mo sa harap. So, visible, uh, transparent yung timbangan mo. At makikita nila na naka-zero siya bago mo siya timbangin. Pag ganito talagang automatic, nakikita talaga nila na lumalabas din yung presyo. Alam nilang tama yung timbang at hindi sila naluloko. Diba? Yun yung lagi nating tinitignan pag nagtitimbang sila kung tama. At sa tagal na nitong digital scale ko, six years na ha, masasabi kong sulit na sulit na yung binayad ko. Samantalang dito sa tatlong ito, kung makikita nyo, inaagnas na. <laughs> May mga sapot-sapot na. Tatlo, tatlong beses ko na siya napalitan. Talagang pas ako dito. Maliban na lang kung meron sa inyo marunong mag-ayos ng ordinaryong timbangan, mag-calibrate, magaling kayo sa math, pwede na kayo dito, mga kasari. Mga kasari, kung tatanungin nyo kung alin yung pipiliin ko, dahil nga hindi ako matyaga mag-compute, dito ako sa digital scale talaga. So, mas accurate, mas convenient, mas matibay pa. At para sa mga kagaya kong hindi magaling mag-compute, ito yung the best partner sa tindahan. Kung kayo naman ay bigas lang, tigi isang kilo lang, kalahati lang, hindi nyo kailangan magtimbang ng uh, lampas sa kalahating kilo. Di ba? Pag bigas naman, walang bumibili ng mga seven hundred fifty grams. So, dito na kayo kung pambigas lang. Pero kung mga gulay-gulay, kasi nagtitinda ako ng sibuyas, bawang, asin, dito ko rin tinitimbang ang limang pisong harina, sampung pisong harina, cornstarch, munggo, na nag-a-add ako ng presyo ko doon base sa puhunan. Kunwari, eighty pesos yung munggo, dadagdagan ko ng thirty pesos, dito ko ilalagay. So, ilalagay ko lang dito, titimbangin ko hanggang makaabot ng twenty pesos. Yun na yung pinaka-presyo ko sa munggo. Ganon din sa iba't ibang paninda ko, katulad ng mga popcorn at kung ano-ano pa. So yun mga kasari, kung gusto niyo pa na mas maraming ganitong kwentuhan at real talk tungkol sa buhay tindahan, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at tandaan, sa negosyo, hindi kailangan lagi malaki yung puhunan. Ano po, minsan ang tamang diskarte at tamang gamit ang tunay na magpapalago sa sari-sari store natin. So hanggang dyan na lang mga kasari. Happy selling, God bless. Bye-bye po. Bye-bye. Ingat kayo ha.
You and me, you and me, you and me, you and me.